Pero gano'n ang nakita ko doon kay, kay Macalintal. Parehong-pareho. Si Attorney ano, Esper, Espergao, siya mismo, parehong-pareho na signature.
Espera.
Pero nahuli ng Marines yung taong yun, uh, ay nasa record nila. Hindi ko alam kung papatayin siya, kung intel lang yun, kinigising siya. Pagkatapos nung nagpanotaryo tayo, pineke yung notaryo.
Mm.
Wala tayong magagawa. Is it our fault kung sekretarya ng abogado ng pirma?
Right. But the Manila Regional Trial Court.
Eh, so, but it cures it. Now, it cures the situation because he went to the Senate.
Yes. Okay. Yes.
He gave an under oath statement to the Senate.
Yes. Okay. Yes. And uh, there again, it comes back to him. So so let me turn the question around and ask.
So, so if it was falsified, it's not Guteza's fault.
Let me turn the question around and ask you. Okay. Okay. So let me, sir, sir, sir.
Kasi, yung sinasabi ni Sec Ronald, na sinasabi ni Sec Ronald, pineke ba niya yung seal?
Let me. Yeah.
Pineke niya yung pirma for two hundred fifty pesos, pepekiin ko lahat yun, and then I go to the Senate, di ba?
Yes. Okay. Pero the, let me so let me turn the question around and ask you.
So,
You've only just met this guy. Why are you so convinced he's telling the truth?
because by all logic, even if I'm congressman now and investigating it, by all logic, yung tao nagpunta doon sa committee namin sa Kongreso, nag-oath. Kahit na nga hindi niya notaryo, legal na yun.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Alright, welcome back mga kabalitaan. Babalik ko tayo dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video sa mundo ho ng social media mga kabalitaan. Ngayon naman po sa ating pagbabalik ay uh, kailangan ho natin mabigyang linaw ho kasi marami hong uh, gumagawa ng istorya laban ho kay uh, Senador Marcoleta. Of course, tayo ho rito ay tagatuwid lamang ho sa mga binabaluktot na mga impormasyon dahil nga po ay ayon pa sa ilang mga eksperto na alam naman ho natin na maka-B B M ay maaari daw masampahan ng kaso itong si Senador Marcoleta patungkol ho sa kanyang surprise witness na si uh, retired Master Sergeant uh, Guteza mga kabalitaan. Kung matatandaan niyo po, itong si Guteza ay humihingi ng tulong dito kay uh, former Congressman uh, Mike Defensor mga kabalitaan. At ito naman po ay sinabi dito ni uh, Senador Marcoleta sa oras ng kanilang pagdinig ho nung uh, ito po ay uh, inagawan ng pwesto ni uh, Panfilo Lacson bilang uh, Blue Ribbon o chairperson ng Blue Ribbon Committee mga kabalitaan. At sinabi ho dito mga kabalitaan na hindi daw kapanipaniwala yung uh, naging pahayag or statement despite na ito po ay nanumpa sa Senado mga kabalitaan upang maglahad ho ng kanyang mga personal na nalalaman laban dito kay uh, Dracula Co at uh, Tambuaya Romualdez mga kabalitaan. At sinabi dito, mga ilang araw, lumabas ho yung isyo na binabatikos na itong si uh, Guteza dahil wala daw itong kredibilidad. Pineke daw di umano nito ang perma nung nagpanotaryo ho ito sa isang abogado mga kabalitaan na bandang huli ay itinanggi naman ho ito mga kabalitaan.
So pinagdududahan ho nila itong si Senador Marcoleta na niluto ho yung statement ho nito ni Guteza laban kay Tambuaya at Dracula. Pakinggan ho natin para maintindihan ho ng karamihan, ito po ang nagpapatunay na walang kinalaman ho dito si Senador Marcoleta sa nasabing pagpeke di umano ng perma ng isang abogada sa uh, testimony or uh, sinumpaang salaysay ni uh, retired Master Sergeant Guteza, mga kabalitaan.
Oo.
Long time no see, Secretary Ronald, Ed, and of course, Reggie.
Oo. Oo.
Good afternoon to everyone, to all the viewers.
Naalala ko, una ko nakilala si Kong, konsehal to sa Quezon City. Ito yung negotiator namin sa mga rally. Dati, oh.
Mm.
Naalala mo, ah, Kong? <laughs>
What have you What have you been doing since you stepped down? I mean, apart from organizing with surprise witnesses sa Senate.
Actually, Reg, I- I've been in the private sector ever since noong Congress. Di ba nag-serve ako noong twenty nineteen to twenty twenty-two.
Mm.
So from there, uh, talagang completely private yung participation ko. Nagkataon nga, in fact, ayoko nga ma-involve dito sa issue na to. Pero nagkataon na ito, lumapit si Sergeant Guteza, and then he started telling me yung iba-iba, no? Yung mga storya niya, hindi naman direkta kaagad eh. Kung ano ng mga storya ang binabanggit niya, sabi ko, siguro Sergeant Guteza, mas maganda, uh, ikaw na yung magkwento kay, ikaw na magsalaysay kay uh, Senator Marcoleta. That time kasi, si Senator Marcoleta was still the chairman of the Blue Ribbon Committee. So, but the day that they spoke, hindi na chairman nun si ano eh, si Sergeant Guteza. I was with uh, Senator Marcoleta, nag-usap kami for another issue, another concern. Tapos binanggit ko lang, sabi ko may isang sarhento ng Marines, uh, ganito yung kwento niya, sabi niya, pero sabi ko sa kanya, hindi ko nakuha yung buong kwento, maganda siya na lang magsabi sa'yo. Sabi ni Senator Marcoleta, o sige, kung willing siya at kung tingin mo mong okay naman, uh, papakinggan ko siya. And then yun nga, na sabi ko, sige, titingnan ko. I went to a restaurant, sabi ko, tatawagan ko, pag nagpunta, sunod ka sa amin doon. So yun ang nangyari. Nagkwento siya kay Senator Marcoleta, binanggit niya yung mga nangyari. And uh, iba-iba rin, iba-iba yung kwento niya, hindi pa buo eh. Sabi ni Senator Marcoleta, baka pwedeng ano mo yan, isulat mo para lang mas maganda yung kabuuan ng salaysay. And uh, we did that. Tinulungan ko rin si uh, Sergeant Guteza eh, kung ano yung mga binabanggit niya. Tapos yun na, uh, nag-usap sila.
So, so Kong, so Kong, nandun kayo nung uh, ninotarize yung kanyang sinumpaang salaysay?
Yun nga, Ronald, nangyari, nung kasi may meeting ako that, that night, sabi ko, mauuna ako. Umalis na si Senator Marcoleta na una. Siguro difference lang within five minutes. Umalis na rin ako. Si Senator Marcoleta, sabi niya, ah, baka pwede, Sarge, na ipanotarize mo. Ako pa nga yung nag-react. Sabi ko, ha? Ipapanotarize pa? Eh, ano naman yan? I-under oath yan sa Senado.
Hmm.
Sabi niya, hindi.
So, ibig sabihin ho dito mga kabalitaan, inutos pala talaga dito at totoong sinasabi ni Senador Marcoleta dahil nasabi niya ho, nabanggit niya ho sa pagdinig na yon dyan sa plenaryo ho ng Senado na pinapanotarize niya para mas maging uh, pulido ho yung kanyang uh, nilalaman ng uh, statement ho nito. At dito nga, inamin dito na siya pa nga daw yung uh, nagsabi na ba't kailangan pang inotarize, eh manunumpa naman ho dyan sa harap ng mga uh, senador. Ba't kailangan pang uh, panotaryuhan? So hindi ho totoo yung mga kumakalat sa social media. Sa punto pa lang ho ito, ang nagkumpaso sa nilalaman ng statement ni uh, Guteza ay ito daw di umano si Senador Marcoleta. Dito pa lang ho, ah, supalpal na ho sila dito. Itong si uh, yung matandang uh, akala mo kung sinong marunong at magaling mga kabalitaan. Ah, na parang uh, sobrang tagal na ho sa kulungan ng uh, mga baboy, biik pa rin ho mga kabalitaan. At itong si uh, Panfilo Lacson.
Eh, gusto ko mas maganda na prepared na, na maayos talaga, nakanot- nakanotaryo. So si Sergeant Guteza ang mag-isang nagpunta sa notaryo. Siya yung talagang nagpunta uh, doon, nagpanotaryo siya, tapos yun nga, kinabukasan, nagpunta na siya ng Senado. In fact, alam mo, maraming variables na pwedeng hindi matuloy eh. Nung, nung tinawagan ko siya, pwede hindi siya nagpunta. Nung kinabukasan naman, nung nagpunta siya sa Senado, pwede namang hindi rin siya tumuloy. Pero nagpunta siya doon and uh, sumumpa siya, binanggit niya na nga yung salaysay niya based on what he told us. Hindi ko masabi na hindi pa yun yung kabuuan ng storya, pero marami siyang kwento doon sa mundo ni Zaldy Co.
Hmm.
Doon sa kinabibiglangan at
Okay.
Without,
iniikutan ng
But sir, but but
yeah, yeah, yeah,
mundo ni Zaldy Co.
wait, wait, wait. But but sir, can I uh so so can I just establish one fact, which is hindi niyo siya kilala before.
Ko, yeah, Kong. Yeah.
You did not know him before until okay.
No.
So you have no idea about his background, how long he allegedly worked for Zaldy Co, and all of that.
Yes. No. Ah, well, yung work for Zaldy Co, medyo alam ko dahil binanggit niya.
Hindi, hindi. I mean, you,
Eh,
Yeah, before.
t- you I mean, oh, before you met him.
Before you met him.
oh, no, no, no.
Okay.
Mm.
Actually, Reggie, yung ano nga, uh, uh, Secretary Ronald and Ed, nagulat nga ako kasi may kaibigan tayo sa media na dating nasa Senate beat. Siya pa yung nagsabi sa akin, alam mo, kilala namin niya si Sergeant Orly kasi nagtrabaho din siya sa Senado.
Mm.
Mm.
Uh, because nasa ano sila eh, nandun sila sa V I P, he was assigned somehow dun sa mga V I P security. So marami din siya talagang pinagtrabahuan. But all in a professional level. Ang sabi lang niya sa akin when we were discussing, right after he retired, nagtrabaho siya sa Coke, and then after that kay Zaldy na.
Sir, so how do you know him?
Ang tanong ko, Kong, follow up, follow up lang kanina dyan sa tanong ko, ah, Kong. Sabi niyo kasi, siya yung nagpa-notarize on his own, wala siyang kasama.
Yes, sir.
Pero meron ba siyang capacity to fake a, not a notary, a signature ng isang notary public?
Yes.
Parang, ah, parang ang hirap naman for ah, yung background niya.
Yun, magandang tanong yan.
Paano, parang lalabas ngayon sa next hearing, ay fake yung signature eh, nung notary public, nung nag-notarize.
Ah,
May ganun bang wherewithal ito si Guteza to do that?
ah, well, actually, Sec Ronald, tama yung binanggit mo eh. Unang-una, hindi niya kailangan i-fake, di ba? Dahil kung ano naman sinabi niya dun sa Senate under oath.
Hmm. Hmm.
Mm-hmm.
Pero, dapat talaga tingnan tong notaryo, bakit siya biglang umaatras? Kasi, si, si uh, Attorney Macalintal, nabasa ko nga yung mismong pinost niya sa kanyang page, gumawa ng petisyon on the B S K E petition, di ba?
Hmm.
Dahil siya yung abogado doon sa eleksyon ng uh, Sangguniang Barangay.
Hmm.
And uh, yun din ang notaryo. Tapos maraming kontrata, kasama dito yung sa Department of Tourism, kahit na naman i-research sa Google, nandyan, yun din yung nakapirma. So ang sabi ko nga nun kay na Senator Marcoleta, eh, imbestigahan niyo itong notaryo. Sinong nag-pressure para umatras at sabihin na hindi ito? Assuming Kasi ano to, yung, yung notaryo, abogado ng B J M P.
Pero Kong, Kong, parang hindi umatras eh. Parang yung R T C ang nagsabi na fake yung signature upon consultation with N B I.
Yes. Actually,
Hindi, ang ibig sabihin umatras dito ni, uh, sa pagkakaintindi ko mga kabalitaan, si Guteza hindi umatras ha. Ah, para mas maintindihan, itong nagpumirma umatras, kumbaga hindi ho inamin na pirma at uh, pumunta uh, sa kanyang opisina para magba-notaryo itong si Guteza.
So hindi siya umatras.
I have I have the I have the ruling here. See, it was Manila R T C Judge Icasiano Sison, who she's an executive judge, and who found the notarization falsified or forged.
Mm. Mm.
Um, and so they are uh, referring it to the D O J for appropriate criminal actions.
Uh, malamang yung pumirma ho doon sa affidavit ni uh, Guteza, ma maaring sekretary ho na iba naman ho talaga yung uh, pirma ho ng sekretary at binigyan lang ho siya ng uh, authority to sign if in case o uh, wala ho siya, uh, wala yung presence niya uh, sa time na nagpapapirma ho itong si Guteza. Yun ang nangyari ho sa bininta kong sasakyan na wala yung abogado, nandoon ho sa probinsya, out of town, yung pumirma lang ho itong uh, sekretary niya, kaya na-approve ho yung ano uh, yung pagbinta ho ng aking uh, sasakyan mga kabaitan. Ganun po ho yun eh, para at least yung iba na medyo Uh, naguguluhan pa, yun ang mga one hundred one percent na mga possibility ho. Pag kayo magpapanotaryo at wala yung abogado na talagang siya yung pepirma, yung secretary ay binibigyan na ng authority to sign that document mga kabalitaan.
Yes.
Falsification of a public document is a criminal charge.
So hindi siya umatras, uh, Kong.
Hmm.
Oo.
Hindi, hindi. Ah, ako, gusto ko maimbestigahan ng notaryo. one thousand percent ako.
Mm.
Kasi nung, nung nalaman ko, nung first day pa lang na umatras yung notaryo, pinukuhaan ko ng picture.
Mm.
Sabi ko, tingnan nyo nga, ano ba yung napuntahang notaryo ni Sergeant Guteza? So nakuha namin yung mga pictures. It's an existing notary. Ano pa nga, twenty-four seven eh. Parang seven eleven tong notaryo na to. At marami siyang kontrata. Eh, ang tingin ko, uh, Secretary Donald, kay uh, Ed, ang feeling ko dito, sekretarya niya siguro yung naman, like all other notary services, notarial services.
Yun ang sinasabi ko guys.
Pipirmahan ng tao nila. So sinabi siguro, ay hindi ko pirma yan. O maaaring totoo, pero notaryo niya yan.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Nasa journal yan, may entry yan, at yung seal na yan, totoo lahat yan. And I welcome the investigation. Investigate ng D O J yan, investigate ng Blue Ribbon Committee. Dahil dyan lalalim ang issue na sila mismo pinipressure nila si Guteza, dinidiscredit nila, at sinasabi lang peke itong ganito just to prove their point. But it will turn out na one thousand percent yan ay notaryong totoo at maraming kontratang na notaryo yan.
Marami ho kasi naniniwala agad pag yung R T C o yung korte nung nagsasabi na falsification of public documents kasi nga hindi pirma ng abogado at uh, ito ay pirma ho ng ibang tao. Naturalmente ho, sasabihin ng abogado yan ng korte na hindi ho falsification yan, falsified yan, dahil hindi ho yun totoong pirma ng abogadong pinuntahan na nakapangalan ho sa dokumento. Yun po yung klaro ho doon. Hindi ibig sabihin uh, pinipeke yung uh, dokumento mar- marahil sa sekretary nagmula ho yung signature na yan.
You're saying basically that uh, itong notaryo, mukhang gawain niya talaga to na yung pumipirma para sa kanya is somebody else, like a secretary or, a, or an admin person.
Mm-hmm.
I don't want to assume it, pero gano'n ang nakita ko doon kay, kay Macalintal. Parehong-pareho, si Attorney ano, Espera, Espergao, siya mismo, parehong-pareho na signature.
Espera.
Before pa that si Macalintal, nakita ko yung document sa sa TIEZA, sa Department of Tourism, si Attorney Espera, same signature. So ang dami talagang ganitong signature. Ngayon, siguro inipit, i-deny mo yan, ayusin mo yan.
Mm-hmm.
So yun ang gusto ko malaman. So I really want it investigated para makita sinong nasa likod nito na talagang gusto nilang i-discredit Sergeant Guteza on a base of a notary na wala naman immaterial. Because in a way, in effect, nag nagsalita siya sa Senado, sinabi niya kung anong ano yung nakita niya, kung ano man yung ninota, ninotarize, di ba? Ano naman natin yan eh, when you notarize, it is only to make it a public document.
Mm-hmm.
But what Sergeant Guteza did, taking an oath in front of millions of Filipinos, in front of the Senate Blue Ribbon Committee, under oath, in effect, yun na yun.
Mm-hmm.
That is already his, uh, his uh, sworn statement.
Ah, kung
Sir, kambi lang ako, ka- kambi na ako, sir. Um, ang importanteng tanong kasi ngayon, nasaan si Guteza?
nasaan? Oo, nasaan?
Oh, yes.
Kasi everybody's looking for him, uh, parang and nobody
Yeah.
Yun po, yun po ang uh, marami nagtatanong. Pati nga si Bonjing Remulla, mga kabitan, ay uh, hindi ho alam kung nasaan ho itong si Guteza. Eh sabi niya, hindi doon nagpapakita sa kanya. Naturalmente, kung ako si Guteza, ba't ba ako magpapakita? Eh mahilig kayong uh, mabaliin yung batas eh. Ha? Eh paano pag binaluktot nyo na naman yung batas at sasabihin nyo, ah ito Guteza, mahihirapan ka dito. Kahit hindi naman ho, ah, tatakutin. Alam naman ho natin, nakaalyado ho ito ah, si ah, Bonjing Remulla ng mga ah, ni uh, Bongit, mga kabitan, at ng uh, pinsang itong si ah, ah, Tambuaya na umano'y tinuturong number one. Ha? Public enemy number one ho, mga kabalitaan, <laughs> sa ating bansa. Kaya kung ako kay Gute, uh, Guteza, ay ba't ba ako magpapakita?
seems to know where he is.
Hinihintay siya sa N B I noon eh.
Yun.
Hinahintay siya sa N B I para magsampa ng kaso kay Speaker Martin.
Okay.
Kaya, kaya, kaya hindi na kasama si Speaker Martin dahil walang kaso.
Yes.
No?
Yes.
So, uh, ang tanong ngayon, nasaan na si Guteza? Bakit hindi natuloy yung schedule niya sa N B I to file the case against Speaker Martin?
Ang nangyari noon na Sec and Ed noon, ang di ba nung nagulat ako the next day, sabi nila, hindi daw sumupot si Sergeant Guteza doon sa D O J. So tinawagan ko kagad si Senator Marcoleta, sabi ko, ano ba yun?
Mm-hmm.
Ba't may schedule sa D O J? Ang sabi ni Senator Marcoleta, ah, nag-usap kasi sila noon na ipapasok siya sa Witness Protection Program. Ah, sabi ko, okay. Ang nangyari din, part of his uh, statement, sabi niya, I want to be part of the Witness Protection Program. Pero nung hapon, di ba sinabi na niya, ayoko na ho, ayoko na rin sa Senate custody, I will take care of my own. Ngayon po, si Sergeant Guteza, and I'm saying this publicly, alam po to ng, I guess maraming may alam nito doon sa mga, sa Blue Ribbon Committee, ay nasa ilalim po ng Philippine Marines.
Hmm.
Nandun po sa kanila. Wala pong nakakapag-usap sa kanya, hindi po siya pwedeng lapitan, but anytime, if there will be an official summons, ipadala po nila sa Marine Commandant, pinapangalagaan po ng mga kababayan nating sundalo, ang mga, ng mga Marino, si Sergeant Guteza nasa kanila po.
Sir, you're saying that the Marines officially have adopted and secured Guteza. I mean, not just some Marines, but the, the organization itself, the Philippine Marines.
Yes, kasi yun ang nakuha naming information from the family. Hindi ko siya nakakausap directly. Uh, immediately, nung nawala siya sa Senate, nandun na siya sa Philippine Marines compound. And then yung family nandun sa den, kasama siya nung una. And then later on, siguro dahil iniwalay na nila yung pamilya at, at itinago nila sa ibang lugar. Pero si Sergeant Guteza mismo ay nandun sa Philippine Marines. In fact, uh, siguro ngayon ko lang ito makikwento and you can verify this, meron nga nahuli yung mga Marines eh, na parang may umaaligid kay Sergeant Guteza.
Hmm.
Hindi ko alam yung details of what transpired, of what happened. Pero nahuli ng Marines yung taong yun, uh, ay nasa record nila. Hindi ko alam kung papatayin siya, kung intel lang yun, kinikising siya.
Hmm.
But there was this incident siguro several days ago.
Ah, Kong, ah, ano mangyayari sa testimony ni ah, ah, Sergeant
Guys, yung sinasabi ho dito ni uh, kano, ni Defensor mga kabalitaan ay maaring uh, posibli, may posibilidad ho na gugurgurin ho ito dahil yung nakakalaban ho nito mga kabalitaan, lalo na itong si uh, Tambuaya, si Zaldy Co, di ba? Uh, hindi ho takot na magkasala ho yan sa batas mga kabalitaan, lalo na ho sa ating Panginoon dahil yung kanyang mga kaluluwa ho ay nasa ano na ho, na, naka, kumbaga iginatong na ho ito sa uh, impyerno. Oops, sandali lang po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito kabalitaan.
Guteza? Magpapatuloy ba siyang ah, mag-testify sa Senate Blue Ribbon na mag-o-open uh, November fourteen? No? Ah, ano, siya yung parang yung signature niya ang lalabas doon eh na nasasabi na mukhang ang sabi ng R T C at sabi rin ng ibang government agencies nung chinek nila ay fake yun doon sa kanyang affidavit. So, ah, mahalaga na nandun siya para i-contest yun. No? At, ah, at i-affirm yung kanyang affidavit against ah, Zaldy Co and Speaker Martin Romualdez.
Yes, ako, just to clarify, Sec Ronald, ah, uh, yung binanggit niya doon sa mismong pagpunta, yung binanggit niya sa Senado is already suffice na affidavit niya. Pero I would think gusto nila talagang mas detalye at baka gusto lang ikabit-kabit yung mga issue.
Hmm.
Dahil if you recall, si Alcantara nagsalita din, si Bernardo nagsalita din, dalawang tao yung parating lang binabanggit. Si Mark Tecsay at si Paul Estrada.
Hmm.
Ito ang dalawang tao ni Zaldy Co na tumatanggap ng pera kung saan-saan at nagdi-deliver din ng pera. Ito yung binanggit naman ni, ni Sarge Guteza, pati di ba si uh, Usec Bernardo Alcantara, nagdi-deliver sila ng pera.
Hmm.
So, hindi nila pwedeng sabihin na pawalang halimbawa nila o walang katotohanan yung sinabi ni Sergeant Guteza. Kung gusto nilang i-enhance, ayusin pa, walang problema yon.
Hmm.
Ngayon, kung gusto po nilang ipatawag, inuulit ko, hawak ng Philippine Marines si Sergeant Guteza, doon nila ho nilang imbitahin o gusto nilang puntahan doon, uh, at doon nila uh, tawagin. Pero alam mo, Sec Ronald, ang, ang natatawa lang ako dito sa investigasyon, itong tao sa lahat ng naging witness, magmula sa D P W D P W H officials, magmula sa contractors, magmula sa congressmen na nagsalita, si Sergeant Guteza walang kinalaman sa lahat ng nangyaring perahan eh.
Hmm.
Yung kanya nagdi-deliver na pera, sinabi niya yung katotohanan.
Okay. Ah.
Ang sinabi niya do, bentang tao ang tao ni Zaldy Co.
Mm.
Di walang pinatawag kahit isa.
Mm, mm, mm. Sir. Yes.
Si Mark Tecsay, si Paul Estrada, consistently minimension. Hanggang ngayon, hindi sinasubpoena. So dapat sana tingnan nila, ano yung katotohanan sinabi nito at malaman natin yung katotohanan.
Sir. Yeah. Oo. Oo.
Hindi yung tinitira nila yung affidavit ng isang tao na nagsalita naman sa Senado na pakinggan ng milyon-milyong Pilipino.
Right, right. Sir, sir, sir.
And I think that should be the direction of the Blue Ribbon Committee.
Mm. Mm. Hindi naman, sir, I just want to set the record straight. Hindi naman sa tinitira yung testimony, but of course, we have to fact check as well, right? That is just a basic, uh, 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 that's, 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 that's the first thing to do when somebody accuses somebody of something else, you have to fact check them too.
No, Reg, I, I,
That's to be fair. And secondly, can I just confirm? So as of today, today, as we're talking, you're confirming that Guteza is within the Philippine Marines compound.
In the custody.
Pag chinek namin with the A F P, they will, uh, they will uh, corroborate this.
yeah. Reg, let me clarify, ah, hindi kayo yung sinasabi ko. Ang sinasabi ko yung Blue Ribbon Committee.
No, no, I know, I know, I know.
Yung Blue Ribbon Committee, imbis na kunin nila yung katotohanan, ang ginawa nila is nilalabas nila itong uh, sinasabi nila sa notary na hindi naman sa akin immaterial.
Yes, I, yes. Mm. Mm. I, I think that's, I have to, I have to disagree.
Uh, it, yeah.
I think it is material because how can we trust him if the notarized document is falsified, right?
So,
Dun pa lang nag-fail na.
what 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 if the notary public is doing something wrong?
That's the first test. Mm.
What she, he went there in good faith. Now, number one.
Yes. Yeah.
Number two, yung oath niya sa Senate Committee stands on its own. Stands on its own. Nag-oath siya, under oath siya. It's a Blue Ribbon Committee, official investigation of the Senate. And the, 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 yung intent of a notarization is to make the document public.
Mm.
He made it in front of hundreds of, million, of millions of Filipinos.
Yes, except, right, right, except, mm, mm, right,
So yung question ng hindi totoo na, immaterial yun. No lawyer will tell you that it's a, even the Supreme Court has already decided on the on the effects of no of notary <coughs> on the petition and affidavit submitted by individuals.
right, right, correct. Yes, but again, it speaks to his credibility, right? The Manila Regional, the Manila, the Manila Regional Trial Court, sir, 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 wait.
No, it doesn't. No, it doesn't. Pagka ba ikaw nagbenta ka ng, uh, no, no, it doesn't. Ed, I mean, uh, kunyari, nagbenta tayo, Ed, ng lupa, binentahan mo ko.
Mm, the, mm, yes, mm,
Pinanotaryo natin in good faith. Pagkatapos nung nagpanotaryo tayo, pineke yung notaryo.
mm,
Wala tayong magagawa. Is it our fault kung sekretarya ng abogado ng pirma?
right. But the Manila Regional Trial Court, yes.
Eh, so, but it cures it. Now, it cures the situation because he went to the Senate. He gave an under oath statement to the Senate.
Okay, yes, yes, okay, yes.
Huwag mo lang idiin na si Guteza ay walang kredibilidad. Halata hong bias ho itong babaeng to, mga kabalitaan.
Okay, so in any case, the point is the regional trial court itself has found that the notarized document, the signature was falsified.
Pero,
So I'm not quoting
So, correct, uh, I stand corrected mga kabalitaan, Regional Trial Court, ha? Hindi Ma- Manila Trial Court, Regional Trial Court mga kabalitaan.
any random person here. I'm saying a court found that it was falsified.
And uh, there again, it comes back to him. So, so let me turn the question around and ask.
So, so if it was falsified, it's not Guteza's fault.
Let me turn the question around and ask you. Okay, okay. So let me, sir, sir, sir.
Kasi, yung sinasabi ni Sec Ronald, na sinasabi ni Sec Ronald, pineke ba niya yung seal?
Let me. Yeah.
Pineke niya yung pirma for two hundred fifty pesos, pepekein ko lahat yun, and then I go to the Senate, di ba?
Yes. Okay. Pero the, let me so let me turn the question around and ask you.
So,
You've only just met this guy. Why are you so convinced he's telling the truth?
because by all logic, even if I'm congressman now investigating it, by all logic, yung tao nagpunta doon sa committee namin sa Kongreso, nag-oath, kahit na nga hindi niya notaryo, legal na yun. So now you try, your people are trying to hit his credibility by saying the notary is wrong. Then that is not his fault. Maganda nga, imbestigahan yung notaryo. So by all logic, by being a Filipino and a nationalist that you want to solve the flood control problem, what should you do, what we should look into is the substance of what he's saying.
Mm-hmm.
Totoo bang bilyong-bilyong pera ang dinideliver kay Zaldy Co ng mga tao at siya naman ay nagdi-deliver, nire-repack, dinideliver kay Speaker Martin? Totoo ba itong mga sinasabi niya? Ano pa yung nakita niya pinagkakitaan? Because that is the situation. This person, si Sergeant Guteza, came out dahil nakita nila, nagbaba sa lugar nila. Yung palang dinideliver nila nilang pera, yung kinukuha nilang pera, eh dito pala nanggagaling. Yung boss pala nila involved sa sindikato ng pagkuha ng bilyong-bilyong pera ng kaban ng bayan.
Mm.
Yan ang rason kaya lumabas si Guteza at lalabas pa yung mga kanyang kasama.
Sir, are you still in touch with Guteza at this moment? Uh, and at, at the same time, uh, um, is he officially under the protection of the A F P or just by uh, certain elements of the Philippine Marines?
Ang alam ko, it, it's uh, Philippine Marines. Nung una akala ko elements, but it's turning out talagang mga Marines, the Philippine Marines itself, not the A F P, the Philippine Marines themselves are the ones protecting him.
Uh, he's uh, retired already, di ba? He's uh, no longer in active duty.
Yes, yes. Pero nung parang nakita ko kasi nung nandun siya sa Senado, nung una Witness Protection Program, and then later on he was called, sabi niya hindi na hindi na po ako hingi ng protection sa D O J o sa, sa, sa Senate custody, hindi na po sa Senado. After nung hearing na yon, nagpunta na siya sa Philippine Marines Compound.
Mm-hmm. And under what?
Dan-agan Balita.
Right guys, kung uh, gusto niyo pong mapanood ang buong uh, kwento ho dito, buong uh, panayam dito ng uh, One News P H sa tatlong uh, anchor na ito. At uh, itong si Mike uh, Defensor, bisita lang ho kayo sa kanilang uh, bahay mga kabitaan, sa kanilang YouTube channel. So klaro ho mga kabitaan, at uh, itong babaeng to ng uh, news, uh, uh, news anchor ng uh, One News P H ng uh, T V five yata ito mga kabalitaan. Uh, kitang-kita ho natin yung uh, pagiging uh, uh, bias ho nito. Dahil sa tono niya pa lang, kini-question niya po mga kabalitaan itong si uh, Mike Defensor na paano niya masasabi at paano niya agad pinaniniwalaan itong taong ito. At kung ibalik ko natin yung tanong ito, ikaw madam, papaano ba na nasasabit, anong pruweba mo na walang kredibilidad uh, itong uh, si Guteza maliban ho sa piniking perma na nagmula ho sa isang uh, notary public office mga kabitaan na siyang tumanggi ho sa perma nito sa affidavit mga kabitaan ni Guteza. Kaya nga po binatikos itong T V five dahil nga po hindi rin ho sila uh, fair sa kanilang mga binabalita. Kung matatandaan niyo po yung rally ng ating mga kabataan Kasama ho yung uh, isang uh, uh, matapang na kapatid nating Muslim na leader at uh, itong si Congressman Miao Barzaga, mga kabalitaan, na nag-report yung isang uh, reporter ng T V five ay talagang uh, pinapalayas ho ng mga taga-suporta ni Tatay Digong Duterte dahil uh, nagbabalita ho ng mali-mali laban ho sa mga nagrarally na mga taga-suporta ni Tatay Digong Duterte sa mga oras na iyon, mga kabalitaan. Kaya kung nagustuhan niyo po, mga kabalitaan, ito ating video presentation, huwag niyo po kalimutan. Ito, laging tumambay at panatilihing tumutok dito sa ating uh, munting bahay sa mundo ng social media, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. At pakiusap ko na rin po sa mga bagong salta at uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at pindutin ang notification bell. At para naman malaman ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan, paliguan ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at uh, suhestyon. At pinakamabisa ho ang pag-share ng video ito, mga kabalitaan. Magbabalik ko tayo makalipas ang ilang oras. To God be the glory. Mwawa chup chup. Peace out.
Dan-agan Balita.